Ayan, magdadalaw po kami ngayon. Ayan mga mga lantay-lantay po ang aming mga kasama. Ano yun, te? Mga lantay-lantay po kayo mga kasama ngayon.
Lantay ba yan?
Ayan.
Lantay ba yan?
Mga power, oh. Ayan.
Isang kilo, isang kilo pansit?
Oo, bahala. Ikaw naman marunong magluto dyan, eh.
Pansit? Pansit ba?
Mag-aano po kami, mag...
Di ba bilog lang yun pag ano?
Mga lantay po kami. Ba't parang lungkot-lungkot mo naman dyan?
Andito po kami ngayon sa Wowowee.
<laughs> Ah, pila ng Wowowee box office. Pila ng Wowowee box office. Ayan. Yan. Mga kawawa po mga batang rehas. Ayan. Ayan. Ito pa yung mga tambay namin. Naku, snatcher. Ayun. Ay, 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 ay. Snatcher daw. Ay. Formang snatcher. Ako, formang snatcher.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Dali, mamaya po may snatcher.